Hello, hello, uh, Pinoy Trucker Australia at gagala na naman tayo. At sa, sa ngayon nga ay uh, kaalis lang namin ng ano ng Cebu on the way to uh, Tagbilaran City sa Bohol. First time, first time natin makapasyal. Uh, actually, first time na maggagala sa buong Pilipinas na maraming pupuntahan na iba-ibang destinasyon. Uh, siyempre, ano, sa buong buhay, puro trabaho na lang. Kaya ito na yung time na para makapaggala naman. And sasakay na kami sa Super Cat on the way to Bohol. At uh, sa biyaheng ito ay meron tayong susorpresahin na mga followers ng Pinoy Trucker Australia. Ah, at uh, umalis na tayo. Papunta na ng Bohol. At dadaanan natin ng Cebu Cordova Link Expressway o as well known sa pangalang ano uh, C C L X. At nag-open ito during the ano, during the pandemic era. Napakahaba ng bridge na to at uh, mataas at uh, malaking tulong sa ano sa ano sa um, biyahe ng ano ng Cebu Cordova na less than ano yung time nila para makapagpunta ng Cebu o vice versa.
Hey guys, Pinoy Trucker Australia, meron tayong mga popoging mga seaman. <laughs> Pangalan?
Justin Valdez.
Justin, Justin Valdez.
Mark Jose Pakiwa.
Si Mark. Ayan guys, oh, dito kami sa ano sa anong pangalan dito?
Super Cat.
Uh, Super Cat. Papunta kami ano, uh, Tagbilaran.
Kaya nga nakausap natin si ano si Justin at si Mark. Uh, parehong mga O J T yata sila, on the job training, mga fourth year graduating na raw sila. Anyway, itong trip na to, uh, Cebu to ano uh, Tagbilaran City, um, um, using the Super Cat as a mode of transport. It takes about ano mga Two hours ang trip sa Supercat, kaya okay lang, uh, nakakapag-relax at enjoy naman. At aakyat tayo ng bridge para ma-meet ang kapitan at ang first mate.
Good morning, good morning guys.
Morning.
Nandito tayo sa ano, uh, aboard ano, sa ano, Super
Sweet, Sweet Judel.
Fidel.
um, uh, Super Cat ba ba?
Super Cat.
Super Cat. Kasama natin si Captain Fernando
Aguhar.
Aguhar.
Aguhar. Sa kanyang first ano, first mate.
Chief Officer uh, Palgan.
Hello po.
Palgan.
Hmm. Bali araw-araw po yung ano, biyahe.
Opo, sir.
Tagbilaran Bohol.
Ah, matagal na.
Ah, Tagbilaran Bohol. Cebu.
Matagal nyo nang ginagawa.
Oo.
Hmm. Ang galing, sarap dito yo. Parang para ka na sa eroplano din pala eh. <laughs> Mga ilang oras po usually yung ano?
More or less two hours.
Two hours.
Two hours.
Smooth na smooth. Pero minsan nag-ano dito, nagiging rough po yung ano.
Pag may kaano tayo kasalubong.
May kasalubong na, magsalubong lang.
Pag ano,
Ah.
amihan o uh, abagat
Oo, yung ganyan.
Mm. Ang galing, ang ganda. Mababait nga yung mga crew nyo rito eh. Ano yan sila, ano?
Yung dahil mga gwapo.
Mga gwapong crew. <laughs> Kayo po, ano? Ano, ano nyo?
Chief Engineer.
Chief Engineer. Uh,
Dati, sir, ako, retired, retired na sa ibang bansa.
sa Ah, bali ano na lang, bali, bali parang pa-relax-relax lang dito sa maliliit.
Oo.
Mm. Kasi marami din ako nakikilala mga seaman dun sa ano, sa Australia, mga dumarating na no, mga barko.
Saan kayo?
Sa sa Brisbane po.
Sa Brisbane? Brisbane?
Um, sa Brisbane.
Mga international din. Ang mga iba dito.
International, no. Uh, Chelsea, ba Chelsea po?
Chelsea.
Mm, ay yung mga pangalan ng ano,
company.
Company.
company. Ah.
Company talaga. Binili ng Chelsea to.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you, sir.
<laughs>
Thank you.
Yan, Tagbilaran na kami. Welcome to Tagbilaran. Ano.
Saint Judel, Cebu. Dito na kami, Tagbilaran na kami.
Wa man sa Stanford, di ba na ba kay nag-testing dito si Lopez? Sa dilis na sa ba? Testing, kamo na testing dito.
Thank you. <laughs> Mark.
Itali ra na.
Ano? Chip.
Hello.
Ingat.
Salamat, salamat.
Bye. Ito pala yung sinakyan namin, no? Saint Judel. Judel. Mga kasama ko mga dalaginding. Ayun, no? Mga puro tulog. Si, si Tulog one, saka si Tulog two.
At nandito na nga tayo sa ano sa Tagbilaran uh, Pier. At uh, hihintay lang natin yung ano, mayroong susundo sa amin na inarkila namin yung sasakyan to get around Bohol. Uh, K Wheels Car, uh, Bohol Car Rental. At uh, hinihintay natin si yan nga si John Lloyd. Yan. At first stop namin sa Mabini Campsite. Siyempre along the way may nami-meet and greet tayo mga followers. At yan, nasa Ma- Mabini na kami.
Di ba makapoy?
Hindi na makaakyat si Lisel. Tulungan mo. <laughs> Baka mahulog.
Sige, hayaan mo na lang siya dyan. Anak, dali mo na.
Go, Aaron! Agoy! <laughs> Moabang po ka. Wow, say hi, Ari, hi! Wow, wave! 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 Yeah!
Ikot. Okay. <laughs> Ano?
Ala! <laughs> Oh, very nice. Huh?
<laughs>
Wow, very nice swimming pool. Yeah, I like that, no? Swimming pool. Pila ka rooms mo ka kami? sixteen.
Dapat dito lang ako nagpabook pala, oh.
Mm. Pwede na. Wow. Beach muna tayo and then ano, gala ko kayo. <laughs> Charing.
Wow. Ang laki mo na ah. Parang kailan lang ah. Doon lang di ba ini? Ah, ako nagstay ko ano sa Stock house. Ah, kuan so nara niya talikod. Wow, swimming pool. Um,
Mm.
Pero, pero, di, bago pa man po na sa Ah, ano, scuba.
Hello.
Oh, meron kami.
Ganda na.
Sir, ah, mag-careful ka sir, may mga ano.
<laughs>
Oh. Ah.
Ganda, ba't walang tao?
Two rooms lang kami mag-a-arrive. Kakaano lang namin. Low season na kami.
Ah.
<laughs>
Ah, hello.
Agoy, starring na tayo. <laughs> Magiging starring na tayo. Ano ni sir? Artista na jud ka. Wow! Look at it! Ah, sorry. Ang bas gamay ni kana sa ito or kaniya?
At pikas.
Ah, oh, kasi yan.
Pikas.
Muganad ko ang sub. Sa mga
Oh, ang ganda oh.
white na white talaga yung ano niya, oh, mga pino ba? Hmm. Ah. Meron kaming diving dito, sir. Wala.
Diving.
Kaya may tatlong bangka.
Video naman oh.
Video, yay!
Eee.
Welcome to Amon Ini.
Ayan sila oh.
This is ours. Ah, this is ours, di ay. Yeah. Ito na nga language ng Amon Ini. Ilonggo. Ay, Ilonggo, dai dai.
Ah.
Atin.
Kita mo yung island na yon, yung maliit?
Atin. <laughs> Nabili na yun, Sir John.
Yeah. Hmm.
Nabili mo na, sir.
Ah.
<laughs> Aw.
Binenta ko.
Binenta pala.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa Bohol. Ito yung ano, nag-stayhan namin na ano, parang uh, uh, Airbnb. Yan, kami lang, solo lang. Solo lang namin to, yung lugar na to. May sarili kaming ano, sa amin lahat to, oh. Yan. Yan, seaside view. Ayan yung ano, yung ini-stayhan namin. Tapos may dining, outdoor dining table, tapos may outdoor din dito na ano, parang pinaka-balcony. Tapos ayun yung ano, seaside beach. Yan, may hagdan pababa. Yan, yung outdoor dining. Meron din sa loob, ayun yung tinitirhan namin. Yan, tapos ito, plus ito. Yung pa. Lahat to kasama ng package na ini-stayhan namin. Kami lang, kami lang nandito. Tapos may sarili kaming ano, beach front. Ayan o. May hagdan pababa. Ah, ito yung ano namin, backyard. Ayan. Ito ang backyard namin sa ini-stayhan namin dito sa Bohol. Oh, ayun yung taas oh. Ayan, pwede ka pang bumaba. Ah, pwede ka mag-swimming. Ayan, pwede mag-swimming. Nice clear water oh. At ito naman yung breakfast namin oh. Oh. Sausage, tuyo, itlog, avocado with juice. Nice and peaceful. Ayan. Oh, gising na sila oh. Mga patulog-tulog, holiday, sleep, sleep holiday. Ayan, nandito na kami. Paakyat na kami sa taas. Tara.
Lalakad na kami. Ayan, daming tao, daming turista. Feeling turista kami ngayon. <laughs> Pahinga muna. At least hindi four hundred steps. Ngayon kaya sa, sa Garin Farm, four hundred steps. <laughs> Akyat na naman. At least hindi four hundred steps. Lapit na tayo sa dulo.
Malapit na.
<laughs> Lapit na sa taas. Ayan guys. Pinoy Trucker Australia. Wala tayo sa Australia. Nandito tayo ngayon sa Bohol. Hinihingal. Dito kami sa taas. Sa viewing area. Yan, Chocolate Hills. Ayan guys. Simulan natin dito.
Girl! Sorry sa Yeah. A T V.
three sixty tayo.
Very nice cellphone.
Chocolate Hills sa Bohol. Pinoy Trucker Australia. Nandito ngayon sa Bohol. Sa Chocolate Hills.
Ano na?
Ayan yung ano, inakyat namin. Yung mga turista, ang dami oh. Pupunta. Umakyat kami originally rito. Pero wala pa lang, wala pa lang maparkingan. Kaya bumaba pa kami. Kaya yung mga nagbabalak pumunta rito, mga first timer, wag, wag, at may dala kayong sasakyan, huwag kayong aakyat. Mag-parking na lang kayo sa baba, may well-signed parking area doon. Magbabayad ng one hundred per person. Pero may shuttle. Tapos bababa, bababa kayo dyan, ayan o. Baba kayo ng shuttle dyan. Tapos saka kayo aakyat dito. Ay, mga first timer. Marami mga turista ngayon dito eh. Ayan yung hagdan paakyat. At ito yung pinakamataas. Yung viewing point area niya talaga. Hey, hey guy, mate. <laughs> Yeah, remember me? Yeah. <laughs> Yeah. Yung nakasabay ko sa, sa ferry. Ayan. Ayan, kakasayahan, kakasayahan na sila. Oh, ano mo? Oh, oh, oh. Galing ah. <coughs> Ayan na. Bye, Bohol. Tapos na ang holiday sa Bohol. Ito na yung sasakyan namin pabalik ng Cebu. Kami sa likod, Ocean Jet seven eighty-eight. Ayan o. Doon tayo sa loob.
Saan to? Tatlo.
Sige, pakitaan ha, pati ako ah.
Puno ngayon ah, puno. Kaya doon tayo sa kabila dumaan. Masalubong tayo rito. <laughs> Dito tayo. Sumasalubong. Ano paakyat? Wala. Akyat na. Pataas yata ito eh. Saan to? Saan akyatan? Ah. Naligaw. Puno ah. Hello. seventy-seven, seventy-eight. Yeah. Ah. That's it guys. Ah, babalik na kami sa mainland Cebu. At uh, iiwanan na namin ang Bohol. Hopefully next time makavisit dito, kulang ang isang araw. Kasi hindi namin napasyalan lahat. Dapat pala minimum, minimum pala dito dapat at least three days para ma-enjoy mo ang buong island. Nag-ano kami, nag-self-drive kami dito eh. Hi guys, thank you for watching. Pinoy Trucker Australia signing out for now. Bye!